Look at me, I'm dirty.
Nasa ano kami, <laughs> nagulat kami parang dagat, ano, buhangin. Buhangin siya, tapos tubig. Kaso,
Empoy, Empoy. One small step for mankind. <laughs>
ano, ang problema namin dito, dahil nga sa kakaulan-ulan lang, ayaw ng mga locals na maligo kami. Kahit sino dito talaga. Lahat, serious sila, nagsasalita sila, wag daw kami maligo. Meron doon sa may water source, pwede maligo. Ang problema, ang babaw, pero hanggang bewang. Hindi, hips. Kasi ito rapid. Tag-ulan na raw kasi, mataas yung tubig. Ayun yung problem. Second, malalim talaga. Sobrang lalim na umaandar yung tubig. Tatlo na raw yung namatay. May nursing student na taga Laguna. May pastor na taga Bulacan, pero na-rescue yun. Tapos, may hole daw doon eh. Layo siya. Ang ganda dito.
Ang layo na lang. Pero pag nalaglag ka dyan, sa tubig na anod ka, saglit lang, nandun ka na sa hole.
Native.
Wala, hindi pa ako tapos.
Ang ganda. Subukan namin pumunta doon sa rapid sa kabila ulit. Pero, hindi na kami magta-traverse kasi dito kami dumadaan sa mga bato. Trip. Hindi pala tuko yung nakita ko, ano, <laughs> bayawak. Dito kami sa daanan ng tao, may trail naman dito eh. Yan. Ano to?
Dapat ba nag-explosion tayo?
Sobrang ganda dito. Si Grace, dadalhin ko dito. Si Lorraine. Sino pa ba? Pwede siyang puntahan ng mga babae. Kasi hindi siya ganun kahirap. Yun, oh, may trail, oh. See that?
Hindi ba? Hindi mo.
Sige, cut muna. Ganun din. Bye.